Paparating na sa Disney panandang pandagdag ang revenge drama ni Park Hyung-sik na Buried Hearts. Buried Hearts, isang South Korean revenge drama na pinagbibidahan ni Park Hyung-sik, ay nakatakdang dumating sa Disney panandang pandagdag sa Pebrero 21, sinabi ng streaming platform noong Huwebes. Ang serye ay sumusunod sa isang scamming executive na nagsasamantala sa isang pampulitikang investigasyon na nagbubunyag ng katiwalian at paglustay sa conglomerate kung saan siya nagtatrabaho, sinabi ng Disney sa isang press release. Si Hyung-sik, na kilala sa mga drama gaya ng Strong Woman Do Bong Soon, Happiness, at Soundtrack #1, ay gumaganap bilang Seo Dong-ju, isang executive sa Daesan Group na gumagamit ng mga ipinagbabawal na paraan upang iligtas ang kanyang kumpanya. Itinulak ang Daesan Group sa spotlight nang ang isang kontrobersyal na proyekto ng enerhiya ay nag-trigger ng pagsisiyasat ng National Assembly ng Korea, isang pagkakataon na sinamantala ni Dong-ju upang isulong ang kanyang karera at sa huli ay kontrolin ang kumpanya. Kasama rin sa cast si Huh Joon-ho, ang veteranong aktor na nagbida sa boxing series na Bloodhounds, bilang manipulative professor at power broker na si Yeom Jang-seon. Ang serye ay idinirehe ni Jin Chang-kyo, na pinangunahan din ng military drama na Military Prosecutor Doberman.